Ay, pati ako pinag-iinitan. Parang gusto akong patayin. Ha? Ah, sabihin, di tayo lang dalawa. Ha? Ibig mo sabihin, nagkaamok, hinahabol ka. Oo.
Punta ka natin, magsasawa ka sa bebote dun.
Uy, talaga?
Ang gaganda ng bebot doon.
Ayos ah.
Sinasabi ko sa'yo, kung ka natatangkad pag doon na.
Ayan, ayos yan, pare.
Yung dinala ko dun eh. Sinasabi ko sa'yo, magsasama ka lang sa akin.
Eh, siyempre naman, hindi naman kita iniiwanan eh.
Malayo mararating mo. Hmm. Kanina ko pa nararamdaman yung parang sumusunod sa akin.
Feel ko rin eh, nararamdaman ko rin.
Silipin mo at uupakan ko agad pag meron.
Talaga, kaya mo?
Sayang ang tattoo.
Kaya mo ba yun?
Ako, sayang ang tattoo.
<laughs> Nandyan!
Bakit?
Nandyan! Nandyan!
Nandyan?
Nandyan!
Wala naman tao eh. Wala oh! Ang luwag-luwag oh. Oh.
Uy! Eh, kanina na riyan eh.
Yan sinasabi ko sa'yo. Basa ka kasi ng basa ng Xerex, tapos yan, yun ang mga pumapasok sa isip mo. Wala!
Dito kanina eh.
Wala nga tao! Sisipain na kita eh.
Eh, dito ko lang nakita eh.
Kung nandiyan dyan yun, nginudgud ko na yun kanina pa. Ako, nako po!
Hindi, dapat naniwala ka sa akin, nandito yung sumusunod sa atin.
Kung sino man yung sumusunod na yan, Google Pay ko minu-minuto yan. Huwag mo nang pag-iisipin yan. Masyado kang nervyoso ka. Hindi ako natatakot sa ganyan.
Talaga?
Sayang ang tato!
Dito ko lang nakita eh.
Kung nagpakita yan dyan, inupakan ko na yan. Huwag ko lang makikita yung sinasabi ko sa'yo, matutulog ng walang antok yan.
Eh, kitang-kita ng dalawang mata ko eh.
Oo, kaya hindi ka na lumaki kung ano-ano pinagpapaniwala mo eh. Pag nagpakita ganyan, upakan ko yan.
Buti pa, tara na nga.
Pagpakita lang yan, upakan ko talaga yan.
Oh. Ah! Ah!
Tapang mo! Kala mo kung sino kayo, ha? Pare, hindi nyo lugar to. Ha? Tayo! Ha?
Hoy!
Ano, dito kami?
Oh! Naalala kita. Pati kalabaw ko, kinuha mo pa. Ang kapal ng pagmumukha mo, ha? Sino ka ba? Ha? Matapang ba kayo? Ha?
Hoy, Kidlat! Huwag mo kami pinagloloko. Dahil lang sa kalabaw mo, magagaganyan ka.
Paring Rod, kilala mo yung taong yan?
Minsan ko lang nakatapat yan at hindi ako natatakot yan.
Ha? Hindi ka natatakot yan. Kung hindi ka natatakot, eh ba't ayaw mo tirahin ka agad?
Tirahin na natin. O sige, mauna ka.
Tirahin mo! <laughs> Eh, ba't ako tinulak mo?
Hindi mo kaya?
Hindi ko kaya.
Ako pa.
Hindi ako natatakot sa'yo.
Eh, di simulan mo na.
Ha! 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 Ha!
Paring Rod, ang galing mo. Nasik mo na.
Ulit, ulit, take two, take two, sorry. Yung pag-umpisa, alam ko.
Five, four, two, one, camera, action. Ha!
Paring Rod, ang galing mo. Nasikmuraan mo.
Sabi ko sa'yo, iba talaga ako.
Laban!
Ah! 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 Ah!
Kidlat! Minsan ko lang sinalo to.
Ah!
Huwag mo nang paulit pa!
Ah! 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 Bakit? Naduduwag ka na ba?
Hoy, Kidlat! Baka hindi mo naaalala. Kababata kita. Hindi tayo magkatalo.
Magtutuos tayo! Asahan nyo, wala kayong pinta!
Hindi kami natatakot anumang oras ang gustuin mo. Kung ba natatandaan yun?
Natatandaan ko eh.
Yun si Kidlat.
Kidlat!
Napakaraming pinatulog sa probinsya niyan.
Ha?
Nakita mo natulog ka? Inantok ka ba?
Hindi ako. Hindi.
O kita mo natulog ka na walang antok. Halika na, papampersan pa kita.